Magandang buhay sa lahat at magandang araw. Isang panibagong araw na naman para sa bagong kaalaman na ating matututunan ngayong araw. Ako si Binibining Johanna K. Campana at ngayon samahan niyo akong alamin at tuklasin ang panibagong paksa na ating tatalakayin. Ngunit bago tayo magsisimula, ay magkakaroon muna tayo ng paunang gawain. Ito ay ang ilarawan mo. Panuto, ilarawan ang bawat litratong nakita at ipaliwanag kung ano ang mga ugnayan nito sa paksang tatalakayin. Itaas lamang ang mga kamay kung ibig sumagot. Para sa unang larawan, itaas lamang ang mga kamay kung gustong sumagot. Okay, Binibini? Tama. Ang larawan ay isang halimbawa ng maikling kwento. Ito'y nagpapakita lamang ng isang batang matapat. Para sa ating pangalawang larawan, okay, Binibini? Tama. Ang ating pangalawang larawan ay isang halimbawa rin ng maikling kwento. At ito'y nagpapakita lamang ng isang paglalarawan sa isang talong, ang katangian at pisikal na anyo ng isang talong. At sa panghuling larawan, sinong nais sumagot? Okay, Ginoo? Tama. Ang pangatlong larawan ay nagpapakita rin ng isang maikling kwento na pinamagatang si Cinderella. Ito'y naglalarawan sa buhay ni Cinderella. At kung inyong makikita at mapapansin, ang mga larawang ipinakita ko sa inyo ay nagpapakita lamang na ito'y halimbawa ng isang maikling kwento. At kung pagmamasdan ninyo ang mga halimbawa, ito ay pinaikli lamang. At ang iba at mga ibang kwento ay makikitang ito ay gawa-gawa ng isip o imahinasyon ng tao. At ang ibang kwento naman or halimbawa ay nagpapakita ng tunay na buhay o karanasan ng isang tao.
Ang mga larawang ipinakita ko sa inyo ngayong araw ay yan ay may kaugnayan sa ating paksang tatalakayin ngayon. Ang ating paksang tatalakayin ay patungkol sa maikling kwento batay sa bilang ng mga salita. Ngayon ay malalaman natin ang iba't ibang sukat ng isang maikling kwento. Narito ang mga layuning matatamo ninyo ngayong araw. Una, nakabubuo ng ideya base sa larawang ipinapakita. Pangalawa, nakapagpapahayag ng sariling opinyon hinggil sa paksa. Pangatlo, natutukoy ang kahulugan, katangian, uri at anyo ng maikling kwento batay sa bilang ng mga salita. At pang-apat, nakasusulat ng sariling halimbawa ng maikling kwento batay sa bilang ng mga salita. Okay, ikaw Binibining Marian. Ano ang maikling kwento? Tama! Bigyan natin ng palakpak si Binibining Marian. Ang maikling kwento ay isang panitikan o akdang pampanitikan na kung saan ay tumatalakay sa karanasan ng isang tao. Maaari ito ay gawa-gawa lamang ng imahinasyon ng isang tao. Ito rin ay pinaikling kwento na kung saan ay dito tinatalakay ang iba't ibang kwento na maaaring may mapupulutan ng aral. Sa palasak na pagpapakahulugan, ito ay isang akdang pampanitikan na nagsasalaysay ng isang pangyayaring hango sa tungo, tunay na buhay. Ito ay may isa o ilang tauhan lamang sumasaklaw sa maikling panahon, may isang kasukdulan at nag-iiwan ng kakintalan o impresyon sa isip ng mambabasa. Ang maikling kwento, ito ay may iilan lamang tauhan, hindi marami, kundi nakapokus lamang ito sa isang tauhan o iilang tauhan.
Ang maikling kwento ay merong kaisipan na kung saan ay dapat makaingkintal sa isipan at sa puso ng mga mambabasa. Katulad na lamang ng iilang mga uh, maikling kwento na kung saan ay nagbibigay ng uh, magandang impresyon sa mga mambabasa. At ang maikling kwento rin ay merong kasukdulan, merong tunggalian na kung saan ay magiging rason sa pagiging maganda ng isang maikling kwento. Taglay rin ng maikling kwento ang sumusunod na elemento, kagaya na lamang ng panimula, saglit na kasiglahan, suliranin o problema, tunggalian, kasukdulan, kakalasan o wakas, tagpuan, paksang diwa, kaisipan, at banghay. Ganon din, mayroong tema at mensahe ang maikling kwento. Tema ang tawag sa pangkalahatang kaisipan na nais palutangin ng may akda sa kwento. Ito ay ang kaisipang dapat ay matagumpay na maikintal sa isipan at sa puso ng mga mambabasa. Ang tema ay maaaring palagay sa mga pangyayari sa lipunan, obserbasyon sa pag-uugali ng mga tao sa isang tiyak na komunidad, paniniwala sa isang katotohanan o pilosopiyang tinatanggap ng tao sa buong daigdig sa lahat ng panahon, o iba pang mga katulad nito. Yan ang mga temang um, maaari mong gamitin o maaaring gamitin ng mga may akda o manunulat ng isang maikling kwento. Pwedeng tema patungkol sa pag-ibig, temang patungkol sa kaibigan, o temang patungkol sa pamilya. Ang mensahe sa kabilang banda ay pangangaral ng manunulat sa mambabasa, direkta man o hindi direktang inilahad sa kwento. Ang maikling kwento ay merong mensahe na kung saan ay mapupulutan mo ng aral, na kung saan ay magiging rason sa pagbabago ng isang tao. Ito'y nakakatulong talaga ang mensahe sa isang kwento sapagkat ito ay nagbibigay ng moral, no, ng moral na leksyon sa mga mambabasa at uh, maaaring matutunan nila kung ano ang tama at mali. Upang ang lahat ng nabanggit ko ay mailahad sa kwento, ang malaking tanong ay, gaano kaikli o kahaba kung gayon ang isang maikling kwento?
Gaano kahaba upang ang kwento ay ituring ng nobela? Gaano kaikli ang dagli? May mas maikli pa ba sa dagli? Ito ang mga tanong na dapat nating malaman sa araw na ito. Lalo't planong ipalathala ang bilang ng salita ay totoong mahalaga kaya dapat isaalang-alang. Ito ay dahil may istriktong tuntunin na ipinapatupad ang mga magasing pampanitikan hinggil sa haba ng kwento, kwentong kanilang tatanggapin. Kaya limitado rin lamang kasi ang bilang ng kanilang pahina sa bawat isyu. Maliban pa sa ang kanilang mga editor ay may limitado ring oras para mag-edit ng mga matatanggap na manuscript. So ang paglilimbag ng isang maikling kwento ay merong tuntunin na dapat sundin ng isang manunulat kung gusto niyang mailimbag ang kanyang uh, panitikan o isinusulat. Kung kaya't maraming publikasyon or publication na ang merong mga tuntunin na dapat sundin upang mailimbag ng maayos ang iyong maikling kwentong isinusulat. Ayon sa The New Webster Dictionary, ang maikling kwento ay binubuo ng humigit kumulang sampung libong mga salita. Kung ang kayang lamanin ng isang pahina ng short bond paper, doble espasyo, makinilyado o komputerisado at may isang pulgadang margin sa lahat ng side ay dalawang daan dalawan, dalawamput lima hanggang dalawang daan limampung salita ang isang karaniwang maikling kwento. At ayon naman kay Webster ay nasa apat na po hanggang apat na po limang pahina. Samantala ang mahabang maikling kwento ay binubuo ng labindalawang libo hanggang labinlimang libong mga salita o katumbas ng apat na pung lima hanggang anim na pung pahina. Kung lumampas sa lim-, labinlimang libong mga salita o anim na pung pahina, ituturing na ito na maikling nobela. Sa kabilang banda, ang maikling-maikling kwento ay binubuo ng limang daan hanggang dalawang libong mga salita o mga katumbas ng dalawa hanggang walong pahina. Kung mas maikli rito, papatak na sa dagli.
Kung tuntunin ng The Hugo and the Mola Awards naman ang susundin natin, ang nobela ay binubuo ng labing pitong libo limang daan hanggang apatnapung libong mga salita. Ang maikling nobela ay pitong libo pitong daan hanggang labing pitong libo limang daang mga salita, at kung mas mababa kaysa pitong libo limang daang mga salita ay ituturing ng maikling kwento. Kung kaya't binibigyang diin ang itinalang bilang ng mga salita ay approximate lamang o sakto. Wala din talagang nakapagkakaisahang iisang bilang ng mga salita para sa bawat uri ng tinatalakay na panitikan. Ngayon, narito ang iba pang mga salita o bilang ng mga salita sa iba pang uri ng kwento. Una, ito ang sudden fiction o short, short stories. Ito ay mga kwentong binubuo ng pitong daan limampu hanggang isang daang mga salita. Kaya tinatawag itong short, short stories. Pangalawa, ito ay ang postcard fiction. Ito ang mga kwentong binubuo ng humigit kumulang dalawang daan limampung mga salita. Minsan ay may kalakip itong larawan sa gilid. Pangatlo naman ay ang microfiction o nanofiction. Ito ay mga kwentong binubuo ng hanggang tatlong daang mga salita. So, ito ay maikli talaga. At pang-apat, ito ay ang tinatawag na drabble. Mga kwentong binubuo ng eksaktong isang daang mga salita. Meron palang ganong mga kwento na binubuo lamang ng isang daang salita. Panglima, narito ang dribble or mini-saga. Ito ay mga kwentong binubuo ng eksaktong limampung mga salita lamang. At pang-anim, narito ang six-word stories, mga kwentong binubuo ng anim na salita. Kung mapapansin ninyo kanina sa ating unang gawain ay merong mga uh, halimbawa na kaunti lamang ang mga salitang ginamit. Ngunit ito'y maa- masasabi pa ring maikling kwento. Narito ang halimbawa ng isang dagli. Ang kwentong ito ay pinamagatang Si Ma'am Kasi ni Eros Atalia.
Kung mapapansin ninyo ang kwento, ito ay maikli lamang. Ngunit ito ay merong, uh, merong mensahe na ating matututunan sapagkat ito ay tungkol sa isang uh, estudyante na kung saan ay akala ng kanyang guro ay siya'y nangungopya dahil gumagamit siya ng cellphone. Ngunit ito pala ay merong binabasang uh, mensahe na galing sa kanyang pamilya na kung saan ang kanyang ama ay wala na. Kung kaya't uh, ito ay nakakapukaw talaga ng damdamin sa lahat dahil isa rin ito sa leksyon na uh, dapat maunawaan rin ng mga guro kung meron mang mga emergency ang mga mag-aaral nila kung kaya't gumagamit ng cellphone ang mga ito. Ngayon ay nalaman niyo na ang iba't ibang sukat ng isang maikling kwento batay sa bilang ng mga salita. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway marami kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, salamat sa kooperasyon at mabuhay kayong lahat.